Hello guys! Good morning! So ayan, andito na naman tayo. Samahan niyo ako, kape tayo. Ayan, rice coffee. Maitim. <laughs> Dito tayo, upo. Yeah.
Tangina yan, ah, bubulbulin.
Ang ingay nito mga batang ito. So ayan guys, upo tayo dito sa labas habang nagkakape. Ayan, ang ating rice coffee. So, ang oras natin today is, ayan, ayan, oh, in the morning. But blurred. Hey! Sakura! Ayun yung mga bata, oh. Agang-aga andun sa santol. Nakaakyat. Sakura! Napakayabang talaga nito ay.
Talagang si Sakura Tagainta.
<laughs> Ayun yung mga bata guys, oh. Ayun, sa itaas ng santol, agang-aga. Nangangalakyat. Hoy, damihan ninyo at agulayin.
Ay, pengi nga nilagayan!
Nag-akyat si Junel, hindi nagdalang lagayan.
Kuya Jisio! Ay, siyempre, tagalaglagan ako mamaya.
Ayun, si Mother, nagatanim ng luya. Ay, hindi pala nagatanim. Naghukay ng luya.
Oy, wala kunin mababa.
Panglahok sa Mariano.
Kunin ko.
Ay, wag ita, wag i, ano, ihulog. Mababasag.
Ay, wala nga nilagay ko nakakuha kayo ay.
Ayan, agang-aga nila sa santol. Pag kayo nahulog.
Ay, kuha ng sak.
Ah, nagapa Spider-Man pa ito ay oh. Nasa dulo na ang mga bunga. Ubos na yung mga nasa puno-puno.